Mini vlog! Sa mapagpalang araw na naman nga po pala sa lahat, and for today's video, ito nga po pala yung araw kung saan nagsaya ang Basudenyang mother mo. Ay! Yes po, opo, paminsan-minsan ay kailangan muna nating magsaya at kalimutan ang mga problema at mga gawaing bahay. Sa mga oras na yan, eto at pakit muna nga ang Basudenyang mother nyo gawa ng wala pang tama yung alak na iniinom niya kaya hindi niya pa alam yung step na gagawin niya. Hindi na talaga ako umiinom pero this time mag-iinom ako dahil alam nyo naman hindi tayo dito magsasaya kung walang tama ng alak. Huy! Kailangan ko kapalan yung mukha ko dahil alam nyo naman paano lalabas yung talent ko. Huy! Bali, sariling barangay lang din naman pala yung pinagsayawan ko kaya halos mga kakilala ko lang din naman yung mga nandito. Taon na din naman na yung lumipas nung huling sumayaw ako dito kaya naman heto babawi tayo dahil nung mga nakaraang taon nga ay meron akong baby tapos nagbuntis pa nga kaya heto bawi-bawi pag may time. Bali, ito mga kasama ko ay mga kabarangay ko lang din at kababata kaya naman for the go, magsaya muna tayo. Yung mga dapat nakasama ko nga dito ay wala dahil nga meron baby tapos buntis kaya ako nga lang muna ang nandito. Buti na nga lang talaga ay lifesaver ko itong mga kasama ko ngayon. Nakakamiss din yung mga ganitong klaseng sayawan dahil nung mga bata-bata pa nga ako at dalaga pa ay talaga namang halos lahat yata ng sayawan ay nalilibot ko. Uy, benefit killer yan. At ayan, gumaganda na ang kanyang mga sayaw. Siguro tumatama na yung pulang kabayo. <laughs> Wala pa nga si Dada sa mga oras na yan. Iniwan ko na nga siya dahil nagiinom naman nga siya doon sa bahay ni Kuya SK. Kaya kami-kami na nga lang nauna dito ni Kuya John. At eto, dumating na nga rin pala dito si Dada. Kaya nga, ayan, di ba, pag sa sayawan meron talagang sweet. O, di ba, kilig na kilig ang mama mo. Kala mo naman talaga first time. Tawang-tawa nga ako dyan, pero ang Dada saway ng saway para nga daw akong bata. Tignan nyo at sabi ko nga, paano ba yung pag-sweet? Ganito ba? Charot! Ano ba, lande? Saan kayo nakakita na talaga naman nasa sayawan pero may baong pamaypay? Paano ba naman? Sobrang init. Grabe na nga yung tagaktak ng pawis ko dyan. Anyways, thank you, thank you sa aking videographer na talaga naman, kala mo naman talaga ay bayad. <laughs> Sa ganitong mga sayawan talaga sa probinsya, hindi mawawala ang sweet. Kaya naman kung wala kang partner at talaga naman mababangko ka lang ay sorry na lang. Bawi ka na lang sa next sayawan. Pagkatapos namin mag-sweet at eto, bibili nga pala kami dito ng Red Horse dahil pinabili nga kami nung aming kasama. Tignan mo naman at dalawa na. Tapos kinukulit pa nga namin dyan yung tindera gawa ng sawa na nga kami sa previous niyang mani. Kaya sabi niya french fries na lang. Pero ito kasama ko, bakit mo naman tinapon? Pagkatapos sabi ko nga sa kanya, ay lasing na nga yung tindera pero kami pala yung lasing dahil kami pala yung may kasalanan nung pagkaula ng french fries. O diba? Thank you, thank you so much. Ay talaga namang naringgaw ko yung tindahan mo. O diba? Di naman halatang sobrang saya ng Basudenyang mother ninyo. Nakalimutan talaga niya kung ano yung mga iniisip niya. At pagpasok nga namin, nandito na nga ang inyong ka-virgin vlog ay talaga namang napakakulit din pala nitong batang ito. Bata ay dalaga pala. O diba? Kala mo talaga, kagaling-galing naman talagang sumayaw. Sino ka dyan? Napakasarap mo dyan. Sobrang galing nga niya sumayaw. Tignan niyo, talaga naman pinagkakaguluhan siya dito sa sayawan.
Anyways, nice meeting you, ka-Virgin Vlog. O ayan, pagkaguluhan nyo na siya. Sobrang saya naman talaga dito, tignan nyo. At talaga namang hindi pwedeng hindi ka magsasaya pag nandito ka. Dapat masaya ka lang. Ano daw, puro masaya. Yun lang yun talaga dapat. O diba, pinagkaguluhan niyo yung ka-Virgin Vlog nyo. Bahala kayo dyan. Ayoko makipagsiksikan. Sobrang init pa naman. O diba, wala nang tatalo sa dance step ng aking dada. Wala kahirap-hirap. Basic na basic. <laughs> O diba, hindi pa natapos ang dalawang ito. Talaga naman may pa-showdown pa. Ay, comment down below kung sino mas magaling sa amin ng ka-Virgin Vlog. <laughs> Huwag ganon. Eto na talaga yung part na tumama na talaga sa amin yung Red Horse dahil kung saan-saan na nga kami nakakarating itong kasama ko. Ay, nako. Anyways, thank you, thank you, ka-Virgin Vlog. You're so humble and syempre, napakagaling sumayaw. Anyways, hanggang dito na lang. Salamat sa pag-like and pag-share at pagtapos ng aking video. Mwah!